Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, totoong mga labi ng Pinay na namatay sa Kuwait darating na sa bansa ngayong linggo. Mga naulila naman ni Jenny Mel A. Alvarado, kumbinsidong may foul play sa pagkamatay nito.
Posisyon ni Pangulong Marcos hinggil sa impeachment laban kay V P Sara, hindi raw nagbabago sa kabila ng idinaos na National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo.
Samantala, election watchdog mga kabrigada, nanawagan sa COMELEC na sampulan ang mga kandidatong maagang nangangampanya.
National Security Council tiniyak ang pagtatanggol sa karapatan ng mga Pilipinong mangingisda sa gitna naman ng presensya ng monster ship ng China.
Samantala, bilang ng mga Pilipino nagpasaklolo na dahilan sa nagpapatuloy na L A wildfire, patuloy pang nadaragdagan.
At ilang motorcycle taxi riders nagmotorcade at nagprograma sa harapan ng Senado para ipanawagang gawing legal na ang kanilang trabaho.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Martes mga kabrigada, January fourteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, kinumpirma ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na inaasahan nilang matatapos na ang proseso ng pagpapauwi ng bangkay ni Jenny Sanchez Alvarado ngayong linggo. Si Jenny ay ang Pinay na namatay sa Kuwait pero nito lang nagdaang mga linggo, ibang mga labi ang napabalik dito sa Pilipinas. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Cacdac, sinabi nitong kasalukuyan nilang inaayos ang repatriation ng mga labi ni Jenny at inaasahang makakabalik na sa araw ng Huwebes.
So sinasaayos na na magkaroon ng, ng uh, tamang identification ng kay Jenny at napipinto na rin ang uh, latest bandang Huwebes siya maisasakay sa eroplano pauwi ng Pilipinas.
Siniguro naman ni Cacdac mga kabrigada ang masusing kooperasyon sa Kuwaiti authorities at counterparts para sa investigasyon sa nasabing insidente. Sakali mang hindi sila kumbinsido sa autopsy results nito, ay maaari ring umano silang magkasa ng hiwalay na investigasyon. Pinayuhan naman ng D M W ang pamilya ni Jenny na hindi na nila kailangang mag-apila tungkol sa gastusin or mag-alala tungkol sa kanilang mga gastusin para sa repatriation at iba pang tulong pinansyal dahil sagutin na ng pamahalaan ang lahat ng gastos kabilang na ang funeral assistance. Sasagutin din daw nila ang educational expenses ng mga naiwan ni Jenny na tatlong mga anak.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, ang pamilya Alvarado hindi naniniwalang walang foul play sa pagkamatay ng O F W.
Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi kumbinsido ang pamilya ng O F W na si Jenny Alvarado na suffocation ang dahilan ng kanyang pagkamatay. January two, nang masawi ang Pinay sa Kuwait kasama ang dalawa pang kasamahan mula sa Nepal. Kwento ng anak ni Jenny na si Angel, imposibleng walang foul play sa pagkamatay ng kanyang ina dahil nang makita nila ang bangkay ng Nepali na kasamang namatay ni Jenny ay may mga pasapasa ito sa katawan.
Kasi po yung Nepali po, ang dami niya pong pasa, pati po yung paanan niya may bakas po ng lubid, tapos po, opo, yung tas yung leeg niya po parang sinakal ng lubid na bakas na bakas po.
May sugat. May sugat din po. Tsaka yung kuko niya.
Ah, may pasa po siya rito, may pasa rin po yung labi niya. Tapos po yung kuko niya natutuklap na po. Tapos yung mga kuko niya po, parang sinuksok po talaga yung uling. Binabad po yung kamay niya sa uling.
Dahil dito, naniniwala sila na hindi suffocation ang ikinamatay ni Jenny.
Tadhana na rin yung ano eh, yung nangyari na natanggap namin. Ibig sabihin parang pahiwatig na din na hindi talaga suffocate yung nangyayari.
Trauma raw ang idinulot sa kanila na maling bangkay ang pinadala sa kanila. Nais nila na mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang ina, kaya humihiling sila lalo na sa pamahalaan na magkaroon ng mas malalim na investigasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang D M W at ang Philippine Embassy sa Kuwait abay dapat daw panagutin sa maling bangkay ng O F W na naiuwi dito sa bansa. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinuturing ni House Assistant Minority Leader Arlene Brosas na insulto sa dignidad ng mga overseas Filipino workers at kanilang pamilya ang maling pagpapauwi sa bangkay ng isang Pilipinang namatay sa Kuwait. Ayon kay Brosas, malaking kapalpakan ang pagkakapalit ng mga labi ng O F W na si Jenny Sanchez Alvarado sa isang Nepali national. Dapat anyang magsagawa ng masusing investigasyon at panagutin ang Department of Migrant Workers at Philippine Embassy sa Kuwait. Punto nito, paano nangyari na ang bangkay ng isang Nepali national ang naiuwi sa Pilipinas samantalang ang naghihintay sa mga labi ni Jenny ay ang pamilya Alvarado? Idinagdag pa ng kongresista na maraming dapat ipaliwanag ang D M W at iba pang concerned agencies ukol sa insidente tulad ng hindi maayos na identification process at kung nasaan ang bangkay ni Jenny. Mababatid na kapwa domestic helper sina Alvarado at ang Nepali national. Laking gulat na lamang ng pamilya ni Jenny nang buksan ang kabaong sa isang punerarya sa Cavite dahil hindi ito ang bangkay ng kanilang kaanak. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, ang posisyon ni Pangulong Marcos sa impeachment complaint laban kay V P Sara hindi nagbabago.
Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nanindigan ng Palasyo ng Malacanang na nananatili pa rin ang posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa usapin ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Pahayag ito ng Malacanang matapos tanungin kung may naging epekto ang ginanap na peace rally kahapon ng Iglesia ni Cristo sa paninindigan ni Pangulong Marcos na hindi na dapat pag-aksayahan ng oras ang pagpapatalsik sa pwesto sa Vice Presidente. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi nagbabago ang posisyon ng Pangulo sa kabila ng hakbang ng House of Representatives. Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos sa isang panayam na hindi mahalaga ang impeachment laban kay Duterte at mas nararapat na tutukan ang mga programa at proyekto makakatulong sa taong bayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, ang A F P naman, tiniyak ang suporta sa Philippine Coast Guard at B F A R sa gitna ng pananatili ng monster ship ng China sa exclusive economic zone ng ating bansa. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na tinitiyak ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang suporta sa Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa gitna ng pananatili ng Chinese monster ship sa kanluran ng Zambales. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, unacceptable ang ginagawang ito ng C C G Vessel five nine zero one. Pero giit ni Trinidad at A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, tuloy ang kanilang maritime patrol hindi lang malapit sa Bajo de Masinloc kundi maging sa ilang strategic areas sa bansa. Batay sa huling monitoring ng Philippine Coast Guard, namataan ang monster ship sa layong seventy-seven nautical miles west ng Capones Island. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang C O C naman ng mga kakandidato sa eleksyon makikita na po sa website ng COMELEC. Ang data privacy ng mga ito iniingatan ng ahensya. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Makikita na ang lahat ng Certificate of Candidacy o C O C ng mga kakandidato sa twenty twenty-five election sa website ng Commission on Elections o COMELEC. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nilagay na nila sa naturang website ang lahat ng mga C O Cs, national man o lokal, upang mas makilala ng mga tao ang mga individual na tumatakbo sa kani-kanilang lugar. Dahil anya sa hakbang na ito, Mache-check ng mga Pilipino ang background ng mga politiko. Maliban sa C O C, maaari na ring masilip sa website ng ahensya ang Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination ng mga party list group. Samantala, binigyan din ni Garcia na hindi nila pinabayaan ang tungkol sa privacy ng mga kakandidato. Tinanggal ng komisyon ang ilang personal na impormasyon upang hindi malabag ang data privacy ng mga politiko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
The Mandate. The Mandate twenty twenty-five Midterm Election. Midterm Election.
Kabrigada, nanawagan ngayon ng isang election watchdog sa Commission on Elections or COMELEC na aksyonan ng mga kandidatong maagang nangangampanya kahit wala pang opisyal na campaign period. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Kontra Daya Convener Professor Danilo Arao, sinabi nitong hindi kinakailangang magpatali sa batas ang COMELEC upang magsagawa ng aksyon. Kung maalala daw kasi, wala namang batas na nagbabawal sa premature campaigning at hindi rin maituturing na kandidato ang isang kandidato dahil isa pa lamang silang political aspirant sa ngayon. Binanggit din niya na dapat magamit ng COMELEC ang full force nila upang magkaroon ng public hearing. At sa huli, panawagan ni Arao na magsasagawa ng public hearing o dili kaya'y public shaming bilang aksyon laban sa mga kandidatong lumalabag sa mga regulasyon ng nasabing ahensya.
Ulitin ko lang yung matagal na naming panawagan, hindi naman kailangan magpatali tayo sa batas. Mm. Bakit hindi magsagawa ang COMELEC ng public hearing, ipatawag itong mga uh, nag-e-engage sa o nagpo-post ng mga billboard at mga iba pang campaign paraphernalia uh, even before the start of the campaign period?
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bilang ng mga Pilipinong apektado sa L A wildfire umabot na sa halos dalawandaan. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umabot na sa one hundred ninety-one na Pilipino ang naapektuhan ng malawakang wildfire sa Los Angeles, California. Ayon kay Philippine Consul General Adelio Angelito Cruz, labing dalawang pamilya na ang humingi ng tulong kung saan inaasahang tataas pa ito. Sa kabila naman ng pinsalang dulot ng sunog, tiniyak ni Cruz na ligtas ang mga Pilipino sa evacuation centers at natutulungan sila sa mga pangunahing pangangailangan. Anya, tinitingnan na nila kung ang mga nasirang bahay ay nasasakupan ng housing insurance. Batay sa kasalukuyang investigasyon, tumaas na sa dalawampu't apat ang bilang ng mga nasawi dahil sa wildfire, ngunit wala pang kumpirmasyon kung mayroon bang Pilipino sa mga biktima. Sa ngayon, hinihintay pa ang resulta ng D N A test mula sa L A County Coroner's Office upang matukoy ang mga nasawi.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ilang M C taxi riders naman mga kabrigada, abay umaasang magiging legal na ang kanilang hanap buhay. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na umaasa ang ilang motorcycle taxi riders na mapapakinggan na ng Senado ang kanilang apela hinggil nga sa pagsasabatas sa Motorcycles for Our Act na kanila umanong ipinaglalaban pa simula noong seventeenth Congress. Ayon kay M C Taxi Community Chairman Romeo Maglunsod, inaasahan nilang gagawin ng legal ang kanilang hanap buhay dahil ngayon ay nakakaranas sila na malabong polisiya para sa insurance nila mula sa application company. Sa pagsisimula ng pagdinig, agad namang kinwestiyon ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Raffy Tulfo si L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz hinggil sa maaaring gawin para mapabuti ang hanapbuhay ng mga riders. Bilang tugon, iminungkahi ni Guadiz na ipasagot na ang lahat ng discount na ibinibigay sa mga P W D at estudyante dito nga sa owner ng app at hindi mismo sa mga riders. Dagdag pa niya, maglalabas na lang din sila ng memorandum para rito upang maipatupad ng lahat ng company owners. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, natulungan ni Senator Christopher Bong Go ang mga scholars mula sa Basilan. Ito ay dahil sa tulong-dunong program ng C H E D. Ayon kay Go, patuloy siyang magbibigay ng serbisyo sa mga kabataan. Dahil dito nagpapasalamat ang mga scholar sa patuloy na suporta na ibinibigay ng senador.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pong magdadala ng mga kalat-kalat na pag-ulan ng Northeast Monsoon sa Bicol Region, Cagayan Valley, Cordillera, Mimaropa at Quezon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated na mga pag-ulan ang mararanasan naman sa nalalabing bahagi ho ng Luzon. Maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan din ang mararanasan sa Eastern Visayas, dulot naman ng easterlies. Maliwalas na panahon din ang mararanasan sa nalalabing bahagi ho ng bansa, maliban na lamang sa mga tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan dulot din ng localized thunderstorm. Samantala, wala namang namonitor na bagyo o low pressure area sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, paano nga ba nakakaapekto ang kalusugan ng ina sa development ng sanggol sa kanyang sinapupunan? Ang kalusugan ng ina, mga kabrigada, ay may malaking epekto sa development ng sanggol sa sinapupunan. Kung ang ina ay malusog, nakakakuha ng tamang nutrisyon at sumusunod sa mga prenatal check-up, mas malaki ang pagkakataon na mag-develop ng maayos ang kanyang sanggol. Gayunman, kung may mga kondisyon tulad po ng mataas na presyon ng dugo, diabetes o kaya ay stress, maaari itong magdulot ng mga komplikasyon na makakaapekto sa kalusugan ng sanggol. Tulad na lamang po ng mababang timbang, preterm birth o pagkakaroon ng birth defects. Mahalaga, mga kabrigada, ang tamang pangangalaga ng ina upang matiyak ang kalusugan sa pag-unlad ng kanyang sanggol. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, dalawang ina mula Zamboanga ang patuloy hong lumalaban sa stage three cervical cancer at humihingi ho ng tulong para sa kanilang pagpapagamot. Isa si Araceli Habil, thirty-three years old mga kabrigada, isang single mom, at si Arlene Puno Santos, fifty-one anyos, na parehong nagsusumikap para sa kanilang mga anak at pamilya sa kabila ho naman ng kanilang kalagayan. Sa gitna ng malaking gastusin sa pagpapagamot, humihingi sila ng tulong sa Brigada News F M Zamboanga at One Tahanan Party List. At dahil dito, nakatanggap ho ang dalawa ng one hundred thousand pesos para sa kanilang chemotherapy at radiation sessions. Ang tulong mga kabrigada na kanilang natanggap ay mula ho sa mga komunidad. Sila ho'y nagbigay ng bagong pag-asa sa kanilang sakit na pinagdadaanan.
Nga nagtabang sa amoa, hinaot unta nga tanan tanan nga mga itabang matabangan nila sama namo. Daghan kaayo salamat ninyo.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.